Bili tayo ng gulay rito kay ate. Masarap lagyan to ng sardinas eh. Isa lang.
Isa lang po.
Isa lang te. Saka magkano rito?
Ingat po. Sampo.
Sariwa no?
Mm.
Sariwa, sariwa. Ayan. Okay, dalawa.
Treinta.
Itong kamatis te, magkano?
Bente. Singkwenta.
Itong okra.
Sampo. Yun o, ganda. Bagong pitas.
Di ba bagong pitas to?
Oh, bago din yun kasi unang bunga nila, marami lang. Yan. Sampung piraso din na sampu niya. Sa akin kasi no. Hey! Tado pa yan? <laughs> Patayan!
Ate. Magkano lahat?
Nalito tuloy ako sa apo ko, pasaway. Ah, twenty, forty, fifty, sixty, seventy lang po.
seventy?
Opo.
Ayan.
Kala mo ano yun? Patayan! Bata talaga, wala talaga ano. Ang isip to na. Ano sila siya?
Ay. Meron na tayong gulay. seventy. Yung nabili natin kay ate. Ay, nakalibre na tayo gulay. Mura na. Sariwa pa. Ay. So, bibili naman tayo ng uh, rekado. Meron na tayong gulay eh. Rekado na lang yung wala. Ah. Ah. Dito lang tayo sa gilid. Ah. Bawang luya.
Kaya luya. Luya. Bawang. Ito lang.
Hi, Ma'am Welcome back.
Ah, sige, ito lang. Ah. Magkano?
three hundred seven.
three hundred seven. three hundred na lang daw. Naka-discount pa. Ayos. May gulay na tayo. May pangrekado na. Yung ano na lang wala. Yung hahaluan. Eh. Yeah. Mukhang masikip na itong ano natin. Masikip na dito sa compartment natin. Bale. Tatalian natin itong isa rito sa kabila. Ah. Ayan. So, tatalian natin ito rito. Ayan. Kaya meron tayong strap na ganito eh. Para kung sakali mang mayroong mga tayong dala, ayan, pwede natin i-strap dito sa unahan. Alright. Ay. Okay, uuwi na tayo sa bahay. Ay. Okay. Uwi na tayo. Tayo, atin pa tayo ng graduation ng bata natin. Alright. Ah. Ayan, hindi na mahuhulog yan.
Ah. Alright.